Ayun, magandang hapon sa inyong lahat dyan, mga master, mga kaaloy. Update ko lang sa inyo yung alaga ko mga kaaloy. Wala, nag, ano na oh, naglalaro na sila oh. Huh. Para na mga kalapati tatlo. Huh. Ayan, diba? Tuwang-tuwa nakalabas. Parang kailan lang mga kaaloy, pero ano na yan sila. Ah, malapit nang mag-breed din yan. Pag nagpapalit na ng balahibo yan. Ayan, kita mo yung puti na yan, halos wala ng balahibo. Oh, gigiri-giri na sila, gigiri-giri. Oh. Ha? Mukhang kalapati na sila. Oh, ito yung ito yung breeder nila. Ayan, di ba? Oh. Ay, takot iwanan niya mga kaaloy pagka umalis ako, tingnan mo. Kala, susunod yan. Ah. Ah. Dali. Ah. May pusa dyan. Ah. Dali. Oh. <laughs> Ah. Tinalian ko yung mga kaaloy kasi baka biglang mabulabog. Takot sa ano yan, takot sa mga busina ng mga sasakyan. Eh, matayog lumipad yan. Baka mahirap. Ma madali naman silang, ano, baka biglang lumayo. Sayang. Ha? Ayan, pag nandyan lang ako sa malapit sa kanila. Oh. Ayan, hindi na mag, ano yan, mag-iingay. Kapag malayo ako sa kanila, diba? Kampante sila pag nasa tabi ko na sila. Diba? Oh. Hinayaan muna natin baka maglalaro sila. Yan, diba? Oh. Mm. <laughs> Oh. <laughs> Yan, diba? Oops. Yan. Tumungtong na. Ah. Ya? Ah. Dali. Liga. Ah. Banana, dali. Ah. Tumungtong na isa sa ulo. Si Ulap. Liga. Ah, may mga tali yan. Dali. Oh. <laughs> Diba? Oh. Eh, ikaw na lang. O, saan ka papunta? <laughs> Dalawa na sa ulo. <laughs> Ayan, ano sila, tinalian ko lang mga kaloy para sigurado. Madali naman silang i-recall. Yeah. Uh. Kailangan lang silang dito. Oops! <laughs> Oh. Kailangan lang silang pasasawain muna sa paglalaro. Diba?
Ah. Ah, ayan, kita mo mga kaloy, kung walang tali yon, maghanap ng mataas sa puno yon, matatagalan tayo bago bago mano, bago lumapit. Kaya, ayan, update ko lang sa inyo yung alaga mga kaloy, kahit na hindi pinapakain yan, hindi ko na hinanpid yan, nilalagyan ko na lang sila sa pagkain sa kulungan. Pero lumalapit pa rin kasi umagat hapon ko naman pag-uwi ko, hinimas-himas ko yung ulo, yan, ito mo. Diba ang amo nila. Pero kung ano talaga, kung gusto mong magkakaroon ka ng iba't ibang tricks, yan, feed mo, lagyan mo, bigyan mo pagkain, parang pinakasuhol ba. Itong sa akin kasi, ah, ano na, masaya na ako na napapasunod ko silang ano, pag tinatawag ko. Lumalapit, di ba? Ayan, o. Ah. Diba? <laughs> May isa para paniki na sa gilid ko. <laughs> Ah. O, nilalaro nila yung tali nila. Yeah. Saka may ano dito kasi mga kaloy, kaya alerto tayo kasi may mga pusa rito. Yung ano nga, itong nanay nga nila mga kaloy, bali yung pakpak niya na yan. Oh. Nanay, yung nanay nila, ayan. Oh. Tingnan mo yung pak, tingnan yung pakpak niya, no. Ayan ba? So hindi pantay yung pakpak niyan. Ayan, na uh, inabot ng pusa, tumungtong sa kotse yung pusa, naabot yung pakpak. Ayan, kaya hindi na siya pantay, baldado na siya. Ah, sana hindi mamatay. Mga isang buwan na rin siguro mahigit yan mga kaloy. Kaya may itlog yan, sayang na nabugok yung mga itlog kasi hindi na siya naglimlim, kaya nasasaktan. Ah, kung hindi lang sana, pisa na sana, nadagdagan na sana itong mga ano ko. Ha? Ang kukulit nila, di ba? Oh. Oh. Ah, nakakatuwa yan pagka may mga alaga kayo mga ganito. Hmm. Itong isa ayaw tumigil, oh, oh, oh. Hmm, ah. Ah. Hmm. Ginangat-ngat mo. Hmm. Kaya ginangat-ngat yung tali nila. Ah, ayan na. Hmm. <laughs> Oh, hingal-hingal ka na, ilang-hingal na. Ah, iba?
Uh, eh kung wala nga lang sana ano ito mga kaloy, maganda ito pag maluwag nga yung bakod natin, di ba? Walang mabubulabog. Ganyan lang yan sila, hindi sila lalayo. Lalapit kapag ka... Kagandahan kasi nito mga kaloy, parang mga aso. Malayo pa lang ako, alam na nila yung mga pagaspas ng ano ko, paa. Ta, yung yabag ng paa ko, alam na mag, ano na, magsisigawan ng mga to. Tapos yung andar ng sasakyan, alam nila kung parating na ako. Di ba? Nag-iingay sila lahat. Tapos pag umalis ako ng bahay, gustong lumabas ng kulungan, gustong humabol. Ayan. Ayan ang mga alaga kung kailan lang may wala pang balahibo ngayon. Ay, ayan na yan sila. Ha? Ang mga mature na sila. Diba? Oh. Papakis pa yan eh. Oh. Diba? Papakis pa mga to eh. Oh. Hmm. Hmm, may batali eh. Mm, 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 mm. Ah, pasok na kayo. So, yan. Update lang ito mga kalis. Mga alaga ko, ipapasok ko na yan sila. At yan, kita nyo naman gaano pa sila kaamo, no? Kung gusto nyo magkaroon nito mga kaloy, abang-abang lang kayo at pag nagpapabreed ako uli, paparapol ako nito. Yung mga inakay, mas maganda kasi inakay yung alagaan, hindi pwede mag-alaga kayo na. Tulad nito, hindi niyo na pwedeng alagaan to kasi hindi susunod sa inyo ito. Sa akin lang ito susunod kasi ako nagpakain kasi nito. Sa mga sa pamilya ko, kung sumusunod rin kasi araw-araw naman sila nakikita. Siguro susunod sa inyo ito mga ganito, pero ang tagal, matatagalan. Iba talaga yung pagka inakay na yung wala pang balahibo na ikaw na magpapakain hanggang sa marunong na silang lumipad. Yan, hanggang sa ganito, hindi naman sila nagbabago, di ba? Ang amo pa rin nila.